Okay, good evening po sa ating lahat. So, evening grind tayo ngayon. So, so ngayong gabi po mag babaksin kami ng aking mga aming mga sisiw dito sa aming backyard farm ng fowl pox. So, ito po yung ating ibabaksin. So, Heprafax from anong brand ito? Hepra. So, ayan po. Then, ito yung panghalo natin. So, ayan po. So, lahat po ng mga sisiw ko dito bibigyan ko from three weeks old hanggang dun sa aking mga breeders and layers. <clears throat> So, tara. So, magmi-mix na po tayo. So, ito tatanggalin lang po natin itong lid, yung takip. <clears throat> So, sa pagmi-mix po natin, kailangan natin ng flies para po matanggal natin pagkatulad nito pag natanggal siya. And by the way po, ipapakita ko rin mamaya yung kung paano siya i-dispose para po hindi nakakahawa sa ibang manukan kung may malapit po tayong mga manok or may mga natives na malapit sa manukan natin. Ipapakita ko rin po kung paano siya, yung tamang pag-dispose ng ating mga ginamit na vaccine. So, ayan po, natanggal ko na lahat yung takip. So, imimix na po natin. So, baka matapon lang. So, ito po. <clears throat> So, lalagyan lang, lalagyan lang po siya natin ng konti. Tapos po hahaluin natin siya. So, ito po. Lalagyan lang po natin ng konti yung freeze vaccine natin. Then, tatakpan po natin. Then, shake, shake, shake po. Hanggang mahalo natin o matunaw yung freeze vaccine. <clears throat> So, ayan po, natunaw na. So, yung natira po dito sa pang ano natin, dito sa diluent, so ilalagay na po natin dito sa first vaccine na tinunaw natin at hinalo. So, ayan na po. So, pag nailagay na natin lahat ng diluent, imimix po natin ulit or bigyan natin siya ng mikos-mikos. Mikos-mikos na yan. Ayan. Mikos-mikos mo na yan, insan! So, ayan po. So, eto na. So, ready, ready na po yung ating fowl pox vaccine. So, ito po tayo magsimula. So, tara, samahan niyo ako. So, ito po yung ating applicator. Then, i-dip po or ilulubog natin dun sa mix nat mixture natin ng fowl pox vaccine. Then, so, ayan po. Tapos po, dapat may yellow ha. Lagi po yan pag nagba-vaccine po tayo. <clears throat> Then, ang pag-apply po sa wing web. Alin po ba yung wing web? So, ito po. Ayan, kung yan yung pakpak niya, ito. Wing web. So, ipapatagusin po natin dyan yung applicator o yung needle. So, dito sa part na to. So, mahirap lang kasi walang hawak ng sisiw. So, gawa na lang natin ng paraan. So, ayan po. So, ito yung ano niya. Ayan yung wing, wing web ito. So, kunin natin yung applicator stick natin. Ayan. Ituturok lang po dyan. Yun. Dapat po tumagos doon sa wing web. Ayan. So, ayan. Ito yung one month old. Babaksinan ko rin po ng fowl pox. So, so medyo mahirap lang. Kasi ito kasing kapatid ko nag-video. So, gagawan ko na lang ng paraan. Cover mo din kapag pag-apply. So, ganito na lang po. So, ayan ito. Medyo malinaw siya. Basta po dito sa part na to, wing web. Ayan, dyan itutusok yung applicator natin. So, nakadip na siya. Ayan. Tusukin natin sa wing web. Dapat po, tumagos siya. Ayan. Dapat po tumagos sa wing web ng ano. Ayan.
Ayan, dito to. So, lalagay natin dito sa my crate. And ito naman po yung ating vintage line. So, ang ganda ng paa. Ayan. So, bibigyan din po natin ng fowl pox. So, ayan. Line. Pabaksinan din natin. So, ayan po. So, ito meron na po siyang fowl pox. So, ayan, kung makikita nyo po yan sa ilong. Fowl pox na po yan. So, nakukuha po siya sa kagat ng lamok. So, marami po ditong manok sa amin. Dito sa backyard namin. So, ayan. Kaya kailangan, kailangan talagang mag-vaccine ako ng fowl pox. So, ayan, puti. Ayan. So, pero effective naman tong ano, vaccine. Pag nabaksinan po, mga one week, wala na po yan. Ayan, bibigyan ko rin ito ng vaccine. Okay. Okay. So, ayun. Tapos na po kami mag-vaccine. So, nakakapagod, alas diyes na ng gabi. So, ito, ganito karami yung natira dun sa atin. Yung good for one thousand kasi ito, good for one thousand heads. So, paano ba ito i-dispose at katulad ng B one B one, Lasota, clone, and other vaccine or live vaccine, paano ba siya i-dispose? So, ito po, ganito ang ginagawa ko para hindi siya makahawa sa ibang mga manok or mga native na manok na nasa labas. So, gagawin po natin yan. Zonrox. So, kalahating Zonrox.
So, ilagay lang po natin dito sa planggana. Then, limit na lang po natin. Tapos, one half Zonrox, one half na tubig. Then, pagkatapos po natin ihalo yan, then, ito, ibubuhos na natin yung vaccine. So, kung makikita nyo medyo, ano siya, pinkish yung kulay. Pag linagay po natin dito, ayan. So, ayan, tingnan nyo po. Yung kulay niyang pinkish, ayan, wala na. So, ibig sabihin po, ayan, wala na siya. Kanina, pinkish yung kulay pa, nung inilagay ko, wala na. So, ibig sabihin, namatay na po yung live vaccine. So, hindi na po siya makakahawa sa ibang mga manok sa paligid natin or sa paligid ng manukan natin. So, yun po yung palaging ginagawa ko. Kalahating Zonrox, kalahating tubig, minimix ko din, binubuhos ko. Then, lahat po ng ginamit, ilalagay din po natin. Ayan. So, yung pang ano natin, pangturok. Yung kanina, yung sa diluent, lahat po po yan nilalagay din. So, ibababad na lang po natin to. Ayan. Tapos, bukas na lang po ng umaga itatapon. So, para masigurado, pwede nyong dagdagan ng Zonrox. So, ayan. Ayan po. Then, ito rin pong ice box na pinaglagyan ko nung vaccine. So, itatapon na po natin yung yelo. Ayan. Then, hugasan po natin ito ng may Zonrox. Ayan. So, sasabunin lang po natin. Ayan po, may Zonrox yan. Para mamatay yung mga ano. Kahit po yung kamay natin yung sa paggamit natin kanina. So, since naghugas na ako ng kamay na may Zonrox, mawawala na rin po yung mga residue sa kamay natin. So, ayan. So, banlawan na lang po natin. Ayan. So, ayan. Tapos na po tayo mag-vaccine. Thank you for watching.